Tumaob na naman. Ilang araw na na malakas ang hangin tapos nag-uulan-ulan. Kaya hindi kami makapaglinis sa labas. Yung mga kapitbahay din namin hindi makapaglinis eh. Lamig kasi. Pag umaraw na lang, tsaka namin aayusin lahat. Ayan oh. Ayan, ganito dito eh. Oh. Ayan, sunduin ko si Lani. Tapos mamaya, alis kami.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ay, kwento ko nga pala. <clears throat> Excuse lang, excuse. Ayun, kwento ko nga pala yung sa ano, yung nagtatanong ng mga minimum rate, yung minimum wage dito sa Canada. Ah, nag-ano na pala. Nag-increase na, mag-i-increase. Ito, itong October 1 simula. Ayan. Iba't ibang probinsya, iba't ibang increase. Ayan. Ang alam ko dito sa Saskatchewan, $14 na minimum. Kaya si Lani, na-increase na yan. Pero ako, hindi kasi ano, nakaano kami, yung may union kasi yung ano namin, sa company namin, bali may CBA. Kaya yun, every year nag-increase na kami. Tsaka ano kami, above minimum na. Pero yung mga minimum wage earner dito sa Canada, yon nag-increase. Yung iba yata hindi pa alam, to be determined. Pero karamihan ng bansa, ay bansa, ng probinsya, yon nag-increase siya. Bali 14, yan. Sa nagtatanong sa pupunta dito sa Saskatchewan, 14 na po ang ano, minimum wage. Kung tinatanong nyo naman eh, kaya ba yung minimum wage na $14? Lalo na pagka student ka lang mag-isa. Mag-isa kang dadating ha, tapos 20 hours lang yung allotted na bibigay sa'yo. Eh hindi po kakayanin ng tuition yun. Makakatulong po yon sa pagkain nyo, sa rent, ganun, kung mag-isa ka lang, room ang kukunin mo. Pero po sa tuition fee, kung doon nyo po kukunin, kung mag-isa lang kayo, hindi talaga kakayanin. Pero kung may kasama kayong ano, common law o asawa, open work permit yon. Kung dalawa lang kayo, tapos parehas minimum, Eh, kakayanin. Kakayanin basta depende sa makukuha nyong ano, titirhan. Kung room, okay. Pero pag mga apartment o kaya basement, medyo tight yon. Kasi ang basement na dito, 1300 karamihan eh. Yung tumataas na. May makikita pa kayong 1,000, pero depende na sa lokasyon. Yun, ganon. Tsaka sa itsura ng basement. Yun. Pero yung mga magaganda, yung mga ano na ngayon, mga 1300, may 1500 pa nga, basement lang yun. 2 bedroom. Yun. Pero kung gusto niyo makatipid, hanap kayo ng room, yun. Yung mga 600, ganyan. Yung sapat ba yung $14? Kasi yung mga $14 ang ano mo na doon, take home pay mo, siguro mga, hindi ako sa nagkakamali mga 900. Baka ganon. Hindi sure pero parang malapit na doon, 900 bi-weekly. Yan. Kung 1.8 siya, full time yun sa $14 ah. Kung full time siya, 1.8 monthly. Mga ganon roughly ganon. Hindi pambayad mo ng apartment na, di ba? Wala pang pagkain. Kaya kailangan ano, may part time. O kaya above. Ba't nandiyan ka sa likod? Ano yung Uber?
Uber.
Di ba ngayon na yung nag-increase ng ano, sahod?
Oo.
14. Ayan.
Yung mga luma, in-appraise.
Ah, yung mga luma, oh, in-appraise.
Yun na yung ang dagdag, pero hindi siya umabot yung binibigay na $1. Sorry.
Pero ikaw, inano ka, in-appraise ka rin.
In-appraise lang din.
Kasi minimum mataas na eh, di ba?
Mm.
14 na eh. Yan. Mga magkano yung bi-weekly pag 14? Kulang-kulang 900, di ba?
900.
Oo, ganun. Kung pupunta sila dito, student yung asawa nila, kung minimum ang makukuha nilang trabaho, 900 bi-weekly, no? Mga ganon.
Mm.
More or less, ganon. Di 1.8.
1.8.
1.8 monthly. Eh, yung ano mo pa, bahay mo, kunyari magbe-basement ka ng, sabihin mo nang makakita ka ng 1300, di magkano na lang? 2 bedroom. Siyempre, hindi naman kayo kukuha ng 2 bedroom. Siguro kung dalawa lang kayo. Kaya medyo ano, pag mag-asawa kayo, room. Pero pag dala niyo yung pamilya niyo, 2 bedroom na basement.
Bungalow basement.
O, di isipin niyo yung 1300 na o kaya 1,000, di mga sabihin mo ng ano, yung mga magandang ano, 1300, di 600 na lang. O, pagkain pa.
Kaya kailangan mag part-time, no? Pa rin yung ano, no? Open work permit. Kasi kung minimum makukuha niya. Tapos magtatrabaho yung student. Kaya yung proof of funds, yung dala yung pera, talaga magagamit niyo yun, no?
Oo, magagastos.
Hindi yung show money. Lahat ng mga nakakausap ko ng mga student dito na family, nagagamit talaga nila yung ano nila, dala nilang pera. Magagamit at magagamit talaga. Ilang araw ng ganito, no?
Ang buti hindi na masyadong ulan.
Maano na, gloomy. Yan na lang ulit. Tara, let's go.
Oh my.
Ayun.
It's me.
Punta na kami eh. Maraming ano, maraming naengganyo sa unlimited chicken wings. Bali, siguro 5 families. Mag-Albert na lang tayo. Umuulan-ulan na, no? Ay, dumiretso eh, no? Your speed, 30.
30.
Pag nahuli ka ng police, 170 flat rate. <laughs> Overspeeding sa school zone and parks.
Parang ngayon lang bumuhos ang ulan, no? Ngayon lang.
Oo. Ilang araw na ano yan, na parang ayaw niyo ibuhos, no? Pero kung malamig yan, snow na yan. Malakas na snow na yan. Makapal yan, no? No? Kanina pa yan eh. Siguro mga 20 cm of snow yan.
Nandun na sila, Jake.
Eh no, nakasunod.
Ah.
Sumunod sila. Ayan. Dito tayo ngayon sa Albert Street. Ayun yung isang Filipino store yun, no? Yan, Kuya Wayne's.
Oh, Nikki.
Ayan, Kuya Wayne's Filipino store. Albert Street na maraming stoplight. Pero pag na-timingan mo yung puro green, green na yan. <laughs> Pag na-timingan mo yung puro stop, puro stop. Ayan. Pagka umuulan na ganito, parang ano eh, no? Parang Pilipinas eh, no? Oh. <laughs> Parang Pilipinas lang.
Pero hindi naririnig sa loob natin, no?
Yung
Yung ulan.
sa bahay?
Oo.
Eh, makapal yung ano eh. Ano yun eh. Hindi naman yero yun.
Pang-snow.
Kasi ano siya eh, ano ba to?
Sarap sana pagka ganyan, no? Matutulog mo.
Naririnig mo yung ano? Ano siya? Ano ba yun? Kalimutan ko tuloy.
Parang,
Hindi, ano siya yung parang plastic na
siyempre pang ano kasi yung panglamig yun, pang
pang snow yun eh. Shingles yun, shingles. Ako, merong ambulansya sa likod. Kailangan mo tumabi pag malapit na yan sa'yo. Kala ni Sherry na sa likod niyan, tumabi siya. Sa likod ba natin? Oo nga, nasa likod natin. Ito yung ano, malalim na tulay dito. Eh, malalim na daanan. Palubog to eh. Pag malakas ang ulan, lumulubog yung mga <laughs> sasakyan dito eh.
babaha.
Nagbabaha. Ayan. Tapos tong intersection na to, ito yung may camera. Pagka nag-ano ka dyan, beating the red light. Diretso na kagad sa ano mo. Sa bahay mo yung ticket mo. Dito pag umuulan, bihirang-bihira yung ano. Yung ano ba yun to? Yung nakikita mo nakapayong, no? Bihirang-bihira. Hindi katulad sa Pilipinas, pag umambon pa lang, nakapayong na yung mga tao. Dito wala. Winter storm nga yun, sinasagupa.
Mm.
<laughs> Ambon pa kaya. Kaya bihirang-bihira nagpapayong dito.
Naka ano sila, jacket na pang
Naka-hoodie lang. Ganun lang. Bihirang-bihira. Tsaka hindi sila tumatakbo sa ambon, no? 'Di ba sa atin pag umambon, tumatakbo-takbo tayo para hindi tayo mabasa. Dito, yung mga ibang tao, hindi sila, naglalakad lang sila ng normal, no? Naglalakad lang sila ng normal. Ayun, oh, tingnan nyo, ayan ba? Ayun, oh, hindi sila nakapayong, oh. Oh. Maambon yan. Di ba? Ay, Italian. Ayan, oh. Ganyan lang sila. Yung casual na casual lang sila naglalakad, no? Kahit umaambon, eh, no? Kahit nandun, no? Di ba? Hindi sila yung ano.
Yung nakapayong talaga pag nakita mong umuulan.
Pag may nakita kang nakapayong.
Pilipino. Ay, nakapayong. Ayan, no, tinan mo. Ayan, kasi naka-hoodie yan eh, no? Ayan, no, nakaganon, no? Naka-hoodie, naka-jacket. Bihira yung ano. Dito na tayo sa ano. Dadaan na tayo sa bridge. Na pag dumaan ka parang nasa abroad ka na. Anong flag ang nakalagay? Ay, iba. Canadian o ano? Ah, yung ano, Truth and Reconciliation, no?
Ay, orange.
Yung orange, no? Dati, ano, Pilipinas ang nakalagay dyan, eh, no? Philippine flag. Yung independence ng Pilipinas. Parang nasa Pilipinas ka eh. Ito yung busy na ano dito, kalsada. Albert Street. Dati nagbabike kami dito lagi. Naglalakad, nagbabike. Ayun sila, Sergio. <laughs> Kuhanan mo. <laughs> Kuhanan mo, Lee. <laughs> Nagdadrive.
They're trying to race us.
Yan yung Wascana. Kita ba?
Yeah, kind of.
May mga nakatambay pa rin eh, no?
Marami pala silang bulaklak.
Oo. Tingnan mo yung mga dahon nga dito, nalalagas na eh, no?
Oo, paubos na.
Nalalagas na rin.
Akala
Itong lugar na to ang ano, medyo sa ulo ko kasi dito kami dumating dati.
Ng bahay.
Dito ako tumira ng ano. Unang pagdating ko dito sa Canada. Dito sa Regina. Nilalakad lang namin to dati. Ito yung ano, south side ng Regina. Ayan, south. Doon kami nakatira sa north side. Pinakadulo ng north. Ito naman, south.
Kompleto din dito. Tsaka dito ang marami ang hotel, no? Sa south tsaka sa east, no? Doon sa amin, konti lang yung hotel eh.
Ito, daanan siya ng mga ano.
Hindi, parang ano, ito yung mga unang street dito sa Regina eh. Tignan mo yung mga puno sa kalsada, di ba? Lalaki na.
Oops.
Ayan, diyan yung ano, superstore, yan. Pag dito kayo, dito yung ideal na ano ha, natitirhan nyo pag student kayo. Dito kayo maghanap ng bahay kasi malapit dito yung universities. Ayan.
Kita yung
Yung Sask Poly tsaka ano, Regina, University of Regina. Dami ring hotel dito. Daming apartment kung may bakante pa. Kasi medyo ano na ang apartment ngayon eh. Nagkakaano na rin. Kakaubusan. Kasi marami nang pumupunta, lalo na student, no?
Tsaka pamahal na.
Pamahalan ng pamahal din. Ay, daming tao. Ha! Ang daming tao. Umuulan kasi, no? Eh, sinasabi ko eh. Oh? Ang daming tao. Nako. Hindi naman ganito dati dito. Mga anim lang yung nakapark.
Linggo ngayon.
Hindi kasi nga, yung ano nila. Ang daming tao. Hindi na naman umuulan. Ah, okay kayo dyan, mga kids? Dylan! Dylan! Okay? Ayan o. <laughs> Wala pa si Joanne. Si Joanne yung mga tira na lang namin. Ang tagal eh. Nagutom. Ah, Darrell, busog na. <laughs> Bye-bye. Uwi na. Bye-bye. <laughs> Kala mo naman, ang lalayo sa... Isa lang naman. <laughs> Bye-bye.